Imposible, hindi sa ngayon si Mama na mahalin ko ang babaeng ito.
Hoy nanay, bakit ito ay hindi makatwiran? 2 years na kaming magkasintahan ni Thu. Si Thu ay isang maganda magiliw na babae, nanay.
Hindi ko na kailangan pang malaman kung gaano siya kagwapo at maamo. I just need to know na country girl siya, hindi bagay sa sitwasyon ng pamilya namin. Kailangan mong makipaghiwalay agad dito. Hinding-hindi papayag si nanay.
Nanay, nanay, saa.
Sinabi ko na sa'yo, pero hindi ka nakikinig sa akin. Hinding-hindi ako matatanggap ni Mama. Bakit pilit mo pa akong dinadala dito? I think hindi kami compatible. Or itigil ko na.
Tingnan mo ako, wag mong sabihin yan. O dapat ko bang subukang ipagpatuloy ang aking ina ng ganito?
2 years na pala. Hindi na niya sinubukang muli. May sama pa rin si Mama sa akin. Hindi makakalimutan ni Nanay.
O baka meron kang ganitong paraan? Buntis ako. Kung buntis ako, papayagan ako ng nanay ko na magpakasal.
Itong tanga din, may sama ng loob si Mama sa akin. Kung mabuntis ako, lalo akong kamumuhian ni Mama. Itigil na natin.
Mangolekta, Mangolekta.
Hinding-hindi ako matatanggap ni Mama. Bakit pilit mo pa akong dinadala dito? I think hindi kami compatible. Or itigil ko na.
Paano ako mabubuhay kung wala ka, Mangolekta? Bakit hindi mo sinasagot ang mga tawag ko? Kailangan kong sagutin ang telepono. Saan ka nagtatago? Bakit hindi mo sinabi sa akin?
Ginoong Tung, anuman ang mangyari, kailangan mong maging maasahin sa mabuti. Cheer up! Bukod sa akin, nandyan ka pa.
Umalis ka na. Lumabas ka dyan. Ako! Kailangan ko lang ng two. Hindi ako malapit sa sinuman.
Pero naghiwalay kayo ng ate mo. Ngayon, nasa tabi kita. Papalitan kita. Pwede ba?
Kailangan ko lang ng two. Hoy Thu, nasaan ka, Mangolekta?
Ang taglagas na yon. Ito ay isang bagay lamang ng nakaraan. Ngayon, nasa tabi kita. Sasamahan kita. Mahal kita.
Mangolekta, Mangolekta.
Ako ito.
Mangolekta, ikaw ba yan? Miss na miss na kita. Paano ito mangyayari?
Ngayon, paano ito lutasin?
Solve what kahapon? Lasing ako. Lasing din siya. Ang bagay na ito ay... Bahala na ang dalawang taong magkasamang naglalasing. Hindi ko alam.
Sobra ka na. Sinasabi mo bang hindi mo maririnig? Kahapon sinabi mong mahal mo ako. Gusto kong nasa tabi mo. I miss you this and that. Tapos ginawa mo sa akin yon. Pero ngayon, tinalikuran niya ang responsibilidad.
Miss, maglakas loob ka ba?
Sinasabi ko sa'yo, kung hindi ka sumasang-ayon sa akin, dadalhin ko ito. Sabihin sa buong kumpanya. Hanggang doon, poprotektahan ko ang iyong karangalan.
Pero...
Wala akong pinaglalakas loob na gawin. Dumating na ang oras. Kung sinasadya mo pa ring tumanggi na managot sa akin, dadalhin ko ito. Sabihin mo sa buong pamilya mo kung gaano ka-proud ang nanay ko sa'yo. Gusto ko talagang makita at iisipin ang kanyang pinakamamahal na anak.
Lumalabas na! Balak mo akong saktan!
Panaginip man o hindi, ngayon hindi ka makakatakas sa mga kamay ko.
Hindi ko inaasahan, mahal na naman ako nitong parehong masunurin at maganda, madaling magkalat ng ganito.
Sobrang pinupuri mo ako. Minsan gusto ko na talagang umuwi para makilala ka. Ngunit hindi ito pinayagan ni Jitong.
Grabe talaga ang lalaking ito. Ang pagkakaroon ng manliligaw na masunurin, maganda at magaling sa balat na ganito, pero hindi ko sinabi kay Mama, papakasalan ako ni Mama.
Salamat po.
Huminto, umupo kayong dalawa at mag-usap, mangyaring lumabas saglit.
Oh, mangyaring mag-ingat!
Sinasabi ko sa'yo. Hinatid ko siya sa bahay para makilala ang mga magulang ko. Hindi dahil mahal kita. Para lang sa dignidad ng nanay ko.
Ngayon ay maaari mong sabihin ang anumang bagay. Okay lang nasaktan ako. Siguro ngayon napunta ako sa iyo dahil sa responsibilidad. Pero naniniwala ako sa katapatan ko. Tapos mamahalin kita.
Huwag kang mangarap. Si Autumn lang ang mahal ko.
Mr. Tang! Mr. Tang! Tingnan natin ngayon. Sino ang kailangang sanayin kung sino.
Ito, malapit lang ba sa'yo ang sinabi ko, bakit buntis ka na ngayon?
Tumahimik ka. Maliit na bibig lang. Gusto mong sabihin ang buong lugar.
Pagod na pagod na ako. Natural na piano tulad nito. Hindi ko alam kung bakit ako buntis sa mga oras na ito.
Ito, na nanliligaw ka ba kay Tong sa kumpanya sapat na ang pagbubuntis na ito? Ito ay nito.
Baliw, isang linggo ko na siyang inaakit sa kama. Ngayon sinasabi niyang buntis siya. Sino ang nakakarinig nito?
Nakakainis talaga, halos itali ito. May, sinabi ko ito. Kailangan ko lang maging masunurin sa harap ng pamilya niya. Malapit ka nang tumawa. Pagkatapos nito, magiging tapat ako. Pangunahing kalsada, pangunahing kalsada. Pangalan sa pulang aklat nito.
Siyempre, hanggang sa makuha ko na. Marami akong pera. Maraming pera, alam mo ba? Hanggang dun, magkakaroon ng mga benepisyo para sa dalawa. Pero hindi na natin kailangan magtago at magtago ng ganito.
Tama yan.
Pero, paano ngayon ipapaliwanag ang pagbubuntis na ito?
Kailangan kong isuko ito. Pero, hahanap ako ng isang kagalang-galang na lugar. Pero hindi na natin hahayaang masira ang lahat.
Hoy kuya, pwede ba? Bakit parang nag-aalala ka?
Nag-aalala tungkol sa kung ano panigurado. Ang lugar na ito ay inirerekomenda ng aking kaibigan. Ngunit madalas niyang dinadala ang kanyang kasintahan. Pumunta siya dito para magpalaglag, mangyaring makatitiyak.
Hello guys.
Hello kuya. Kahapon pumunta ako dito para makita ka.
Tumigil ka sa pagsasalita.
Ngayon tumahimik ka at ito ang aking manliligaw. Wala kasi kaming plano. Kaya sana mahawakan mo.
Tumigil ka!
Sinabi ko sa iyo na umupo ng tahimik at hayaan mo akong magsalita.
Ito ang iyong manliligaw tapos ang pagbubuntis ay sa'yo.
Oh.
Tiyo, mga apo, wala akong ideya bro. Pero mahal na mahal ko si Tong.
Oh my God, ano ang mangyayari sa nanay ni Mr. Tung?
Kaya, balak niyang kunin ang fetus sa kanyang sinapupunan para dayain ang anak ko.
Tiyo, tiyo Bobo, tanga anuman ang iyong gawin tumakbo sa harap ng kotse na may ilaw. Kailangan mo munang malaman ang higit pa.
Tumahimik ka kahit na ang isang babaeng tulad mo ay may mga kwalifikasyon upang sabihin ang aking taus-pusong pagmamahal. Sa kabutihang palad ang Diyos ay may mga mata. Kaya naman hinayaan kitang makilala dito ngayon.
Huwag mo nang sabihin pa dahil sa'yo ngayon. Lahat ng nilikha ko ay nasira na lahat.
Kaya sino ang nakakaalam?
Umuwi ka na.
Nanay! Nay, bakit mo kaming dalawa pinatawag dito?
Halika. Ngayong araw, ses tinawag ko kayong dalawa dito. Ang unang, ikaw na ang humingi ng tawad dahil marahas akong nagsalita sa inyong dalawa. Pangalawa ay sangayon si Tito sa inyong dalawa.
Hoy kuya, mali ba ang pandinig mo sa akin?
Nanay! Nanay, sumasang-ayon ka ba sa amin?
Nagkamali ka nung tumingin sa mga tao. Sa totoo lang, hindi ka dapat tumingin sa labas. Kunin ang panloob na presyo ng isang tao. Alam ko Isa akong mabait na babae. Mabait. Kaya pala, sangayon si Tito sa inyong dalawa.
Nanay, salamat nanay, tingnan mo.
Huminto sa pagkamatay, salamat po, pangako ko sa'yo. Tiyak na magiging mabuti at matulungin akong manugang sa'yo.
Ano pa ang meron ka? Dapat mo akong tawaging nanay.
Tama, tawagin mo akong nanay.
Nanay!